Hello mga kababayan. So guys, alam naman natin dahil nagpakita na si Secretary Remulla dun sa signing, no, ng bagong rules ng korte na hindi ka na ngayon basta-basta pwedeng magsampa ng kaso. Ang mga ina-accept na lang para maging ano talaga, maisampa ang isang kaso, hindi na yung basta may probable cause. Ang inaano na ngayon tinitignan kung talaga bang ito ay may possibility na manalo sa korte. Kumbaga, yung mga ebidensya dapat talaga matitibay at saka ano talaga matatatag na ibig sabihin parang masasabi mo na talagang guilty yung inaakusahan mo. So, dahil dito, no, ito ay ano isang ano malaking function, no, sa DOJ, dumalo sa okasyon si Secretary Remulla. Tapos nakita naman natin na bumagsak yung katawan niya. Kasi ang layo sa itsura niya dati na healthy, mataba. Tapos ngayon talagang pumayat siya. Tapos yung sa face, ano, nagsag yung ano, face niya. Talagang di maikakaila na may dinaramdam siya. Pero siya mismo, hindi naman siya ano, nagkaila sa atin na nag-undergo siya ng ano, heart surgery, na bypass siya. So, kumbaga man, ito talagang isang ano to, major ano to, operation to. So, kumbaga man, medyo malala yung kaso niya sa puso. Otherwise, hindi siya ooperahan. So guys, dito, alam naman ni Secretary Remulla na hindi na siya makakapagtrabaho talaga ng 100% para sa bayan. Dapat siya mismo ay magkusa na na mag-resign. Kumbaga, yung wag na niyang habulin yung kapangyarihan. Kasi alam nyo guys, ang mga may health issues, lalo na sa puso, at hindi naman sa pag-ano, lalo na yung mga mabibigat ang karamdaman, ang number one dyan na dapat nilang iwasan ay stress. Yung mga toxic na tao, toxic na bagay, toxic na balita. Hindi sila pwedeng ma-stress kasi kailangan nga nila na ano, healthy, kumbaga man yung thoughts nila. Kasi magkaduktong yan eh. Yung mga stressors mo, nakakadagdag sa ano yan, yung kaisipan mo. Kung maraming stress ka, lalong babagsak ang katawan mo. Eh yung trabaho pa naman na ni Secretary Remulla, natural, puro stress ang ano matatanggap niya. Dahil ibabalita sa kanya mga problema ng bayan, lalo na mga problema sa batas. O ito nga lang kay Quiboloy, hindi naman mahabol-habol, di siya makafunction ng maigi. Hanggang ngayon eh at large pa, pati yung apat pa niyang ano, alipores, yung isa pa lang nahuli. Tapos etong si ano, Bantag, halos yung ano, kaluluwa ni Ka Percy Lapid, sa totoo lang. Eh kung talagang ano eh, pero ang alam ko kasi pag namatay na tao, talagang tulog na yan. Gigising lang siya sa judgment, no? Pero yung katarungan, Hindi pa makakuha ni Ka Percy Lapid dahil itong si Bantag, di natin malaman kung naka pangibang bansa na, naka ano na, yung nakapagpalit na ng muka, yung ano, nakapag ano na, facial surgery, iba na itsura niya. So, kumbaga man, plastic surgery pala, ayun. So, hindi natin alam kung na ito pa yung mga walang hiyang yan. O yung ano, kaso ni Teves, kailangan niya ng guidance and ano, yung pinaka-provision ng pinaka-head ng justice, di ba? So, kumbaga sa akin, kung talagang mahal ni Secretary Remulla ang bayan, dapat alam naman niya na ang dapat niyang i-prioritize ngayon sa buhay niya, yung health niya. So, hindi ka pwedeng, paano ka gagaling kung puro mga stress ang darating sa mga balita, di ba? Tapos, di rin naman siya makaka-function. Bawal naman sa kanya mag-isip ng mga problema. So, ibig sabihin ko, kumbaga man, hindi na niya nagagampanan ng maayos yung kanyang tungkulin bilang Secretary of Justice, di ba? So dapat ipaubayan na niya yun sa iba ng buong puso. Siya mismo makonsyensya siya na ano ito, ano ka, ako pa ng Secretary of Justice pero hindi ko naman nagagampanan. Dapat talaga mag-resign na ako eh. Kasi ano yun eh, talagang ano mo yun eh, yung obligasyon mo sa bayan, di ba? Na hindi ka naman pwedeng sumasahod pero hindi mo man nagagampanan ng maayos yung trabaho mo. Tapos ito naman si President Bongbong Marcos, no? Hindi ko alam kung nahihiya ba siya sa laki ng utang na loob niya dun sa mga Remulla nung kampanya, kaya hindi niya mismo matsugi-tsugi itong si Secretary Remulla. Na kung tutuusin na, kung magiging objective lang naman si President Marcos, no? Pwede naman silang mag-sit down, no, ni Secretary Remulla at prangkahin niya na i-prioritize mo na ang kanyang paggaling at bigyan siya ng laya na makapamili ng panibagong Secretary of Justice na kayang gampanan, no, yung trabaho 100%, yung healthy, tapos energetic, di ba? Yung walang iniindang karamdaman. Alam nyo guys, masakit lang ang ipin natin, ha. Hindi ka na makaka-function eh. Kasi parang, di ba, pag masakit ang ipin mo, naranasan ko yan nung bata pa ako. Kunyari, punesto ko yung ipin ko ng ganyan. Dahil doon na parang hindi sumasakit, ayoko nang tanggalin doon sa pwesto na yon. Maya-maya, kahit na doon ko na nilagay, no, dahil alam ko hindi na doon sasakit dahil parang matagal na hindi sumasakit. Mamaya kahit na nakaganon pa ako, biglang sumasakit. So, ang focus na kaisipan ko tungkol doon sa nararamdaman kong pain. So, ganun din ang mga may karamdaman, ganun din si Secretary Remulla. Kung ano man yung dinaramdam nila, lalo na yung immunity niya. Ang mga may sakit sa immunity, bawal sa puyat yan. Sa totoo lang, kasi kailangan maayos ang tulog nila eh. Para maayos yung ano nila, sistema nila eh, di ba? Para yung metabolism nila at saka yung kanilang katawan, no, yung immunity system nila, makakope up dun sa nangyayari sa katawan nila at nang magampanan ang pagsugpo dun sa karamdaman, kay infection pa yan, kay ano. So, ang sinasabi ko lang, no, sana man lang si President Bongbong Marcos dapat ang isipin yung kapakanan ng bayan. Huwag mahiyang mag-sit down at tapatin si Secretary Remulla na it's time for him to resign at bigyan siya ng laya na makapamili ng panibagong kapalit nito. Actually, ang gusto ko nga eh si Secretary de Lima eh. Kasi alam nyo guys, napaka-effective na Secretary of Justice ni Secretary de Lima. Kasi kaya nga siya, si Duterte, kaya nga gigil na gigil kay de Lima. Kasi nga, hindi pa man siya pangulo, mayor pa lang siya, eh inaalam na ni Secretary de Lima yung mga nangyayaring extrajudicial killing sa Davao. Tapos gusto niyang mapanagot ang Duterte kung talagang may kinalaman. Doon nag-ugat yung kanilang hidwaan na humantong sa pagkakapakulong kay Secretary de Lima na nag-imbento naman tong si President Duterte ng mga kaso-kaso sa kanya, di ba? So ayun yun. Dahil napaka-effective na Secretary of Justice ni Secretary de Lima. Tapos dahil din kay Secretary de Lima, kaya 'di ba napakulong si Napoles dun sa kanyang PDAF. Kasi talagang binantayan niya yung mismong witness, 'di ba, si Ben Hurloy, yung pinsan talaga ni Napoles, 'di ba? Kumbaga talagang yung kaso tight talaga yung pagkakahawak ni Secretary de Lima kaya nakamit yung justice, 'di ba? At nahatulan, no, ng illegal detention tong si Napoles. So ayun lang guys, no. Sana rin kahit na sabihin mo nang hindi maka-BBM, no, at halimbawa ay dilawan tong si Secretary de Lima, kung nakita naman ni President Bongbong Marcos na effective siya bilang Secretary of Justice dati, no, pwede naman niya kunin, di ba? Dahil ang pinag-uusapan, yung goal nyo, common goal nyo na mabigyan ng justice ang mga biktima ng injustices dito sa bayan natin, no? At para na rin, no, nang sa gayon mahuli na tong si Bantag at saka si Quiboloy. Ma-action na niya ni Secretary de Lima eh. Tapos kung darating pa, no, at ma-extradite tong si Teves, di ba? Eh magagampanan talaga na ni Secretary de Lima na mabigyan ng justice ang mga biktima nila. So ayun lang guys ha, sana lang no, mag-usap si President Bongbong Marcos at si Secretary Remulla kung paano yung magre-resign na o pagre-resign na si Secretary Remulla para sa ikabubuti ng health niya at para makakita ng panibagong Secretary of Justice si President BBM na makakabuti naman para sa bayan. O, dito lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!